Yung mga taong kilala ka lang kapag may kailangan. May mga kakilala ba kayong mga toxic na tao? Yung mga taong imbis na magpabuti ng buhay mo, lalo ka pang napapasama. Sa video na ito, pag-usapan ng tao na mahirap pakisamahan. Kung gusto malaman, panoorin nyo ito. Number 1, mahirap pakisamahan, yung mga taong kilala ka lang kapag may kailangan. Kailangan kita dahil kailangan kita. <laughs> Yan. Yan po yung mga taong nakakaalala lang sa atin pag may hihingin na pabor. Yes. Pag may makukuha sa iyo na kailangan, eh talagang nandyan po sila. Pero pagka hindi ka kailangan, ay hindi ka nila kilala. Oo. Ito yung mga tinatawag na tawag natin ng mga tao na user-friendly. At saka hindi lang po to user-friendly, ha. Ito po yung mga tipong tao, mga friendship, ha. Pag sinisendan mo ng message, ang tagal. Ang tagal sumagot. Minsan, seen zone ka lang. Pagkatapos niyan, mga few weeks or few months, tapos pag naalala ka, may kailangan, uy friend, nag-message ka pala nung minsan. Pasensya ka na, hindi ko nabasa eh. Kasi may kailangan ako, kaya tumatawag ako sa'yo. <laughs> Yan mga tao, toxic talaga yung mga taong yan. That's number 1.